Naka-stop siya, oh.
Oh, sige.
Oh.
Ang driver ayan, oh. Ayun ang driver.
Ay, oo!
Ito, ito driver.
Ay, kilala ko yan!
Ay, oh!
Asawa ni Kagawad.
Ayan driver.
Taga barangay si ano, seventy ano. Kilala ko yan.
Oh, siya nga, kuya, oh.
Ah, diba?
Kilala ko yan.
Ayun driver na agree, sabi ko eh.
Yun.
Oo, kilala ko yan.
Pakitang-pakita mo ron.
Kag asawa niya Kagawad. Yung plate
Ay, ayun
Ayun, kita.
number, oh.
na, yung plate number.
Kita na yung plate number, oh.
Ay.
Bago lumigo.
Ayan na, kuya. Stop mo, ayan na.
Blurred.
Isa pa, isa pa.
Blurred eh. Ayaw maniwala.
Yung hindi kanina.
Blurred eh.
Puta ka na, wala pa yata eh.
Hindi, pagka sinusum, blurred talaga.
Bisita nga yan dyan.
Pag sinusum, talaga.
Siya nga.
Pero,
Pero at least may lead na tayo.
Yan eh.
Wala oh. Paano natin makikita yung plate number?
ito.
Oh.
Etong camera na ito, kagawad, nakatutok sa tricycle, wala doon.
Ayan oh. Hindi rin makikita eh.
Sa pila ng motor.
Oo. Hindi rin makikita. Ayan oh.
Ay, blurred.
Blurred oh. Oh.
Blurred siya eh.
Blurred oh.
At conduction sticker, blurred.
Kasi uma...
Everest, kagawad.
Everest no?
Everest.
Alam ko nga Everest yun eh.
Everest. Yung ilaw yun, kita-kita yung ilaw.
Ano kaya, paano kaya gagawa ng paraan yan?
Ang problema yung plate number.
Ito, ito, ito. Oh.
Yan, tanaw dyan yan.
Sa kabilang dadaanan. Ang sa akin lang naman, kuya, dapat po, bumaba ka man lang. Mag-sorry ka lang po, tapos na po.
Oo, dapat na. Wala ka naman pambayad, wala, wala rin naman magagawin may-ari.
Opo.